Moira, binitiwan na umano ng Cornerstone dahil sa sama ng ugali.
Para sa aking balitang showbiz, totoo nga kayang ang sama ng ugali ang dahilan kaya't binitiwan na si Moira de la Torre ng kanyang talent management company na Cornerstone? Ito ang laman ng vlog ni Ogie Diaz kung saan sinabi nito na may nakarating na balita sa kanya na tuluyan ng tinanggal si Moira ng Cornerstone bilang talent nito. Ayon umano sa kanyang nabalitaan, noon pa raw may attitude ang singer kung saan nagdidemand daw ito sa management kung ano na ang mangyayari sa kanyang career at kung ano ang balak ng Cornerstone sa kanyang career. Dahil daw sa pag-attitude ni Moira kung kaya tinuluyan na ito ng Cornerstone. Sinabi pa ni Ogie na di umano'y nakiusap pa si Moira kung pwedeng co-management sila ng Cornerstone pero hindi raw pumayag ang nasabing talent management company. Napabalita pa na may kinalaman daw ang non-showbiz boyfriend ni Moira sa mga nangyayari sa buhay ng singer. Nakarating din daw sa Cornerstone na pinipilit ni Moira na kunin ang isang staff at mag-resign na sa talent management at sumama na sa kanya.